Coach Tim. Coach Tim. Uy, Coach Tim!
Ano ba yun? Nagmumuni-muni pa ako dito eh. <laughs> Gingay mo. <laughs> Ano yun? Bakit?
Paano ba magpa-member sa'yo? Gusto ko na kasi mag-LiveGood eh.
Wow! Madali lang magpa-member sa akin. Una-unang gagawin mo, just grab your phone. Ito po. Grab your phone. Buksan mo cellphone mo. <laughs> Siyempre. Okay? Tapos, pagbukas mo ng cellphone mo, punta ka sa Google. O, punta ka sa Google. Ayan, i-search mo sa Google ang livegoodtour.com/teampossible. Magkakadugtong po yan ha. Search. Ayan, madaling madali lang po ito. Okay, ayan, lalabas na yung website ko. Pwede mong panoorin to. Itong explainer video ni Ben Glinsky. O, panoorin mo yan, mga 5 minutes po yan. Para ma-explain pa po sa inyo ni Ben kung ano ba si LiveGood. So, i-close ko muna yan, okay? Ngayon, ito, fill out mo lang tong form na to. Ilagay mo pangalan mo. Kunwari, lagay natin pangalan mo. Era, yan, o. Tapos dito, mapera. O. Ngayon dito, email. Kung ano man email yung email mo, ilagay mo yung email mo. O, email, no email. Kunwari, dummy email lang po ito ha. O, yan. Click mo lang tong reserve my position. Yan. Pag click mo ng reserve my position, ayan. So, lalabas to. Ngayon, pag lumabas na to, pwede mong pindutin yung lock in your position para makapag-activate ka na. Kasi may timer po yan eh. Ang timer po, yung cut-off. Ang cut-off po natin, Manila time, it's Friday 3 p.m. So, ito po kasi is US time. Okay? Kaya ngayon, kapag ready ka na, may pambayad ka na ng activation, pindutin mo lang tong lock in position. Okay, pindutin mo yan. At mag-fill out ka lang nito. Ayan, alright. Fill out mo lang. Ayan, lalagay mo lang yung phone number mo. Gagawa ka ng username. Gagawa ka ng password mo. Tapos pipiliin mo kung anong gusto mong membership. Kung gusto mo ba nung monthly nagbabayad ka or one year subscription, pwede mong i-avail. Option 2 yon para makasave ka ng 2 months. Tapos dito, sa shipping information, fill out mo rin yan. Yung name mo, address line number 1, tsaka number 2, isa lang naman yan, pwedeng parehas na i-fill out mo. Yung city, lagay mo.
State ninyo, tsaka zip code ang importante. Ngayon, kung may credit card ka, mas mabilis, mas mura pag may credit card ka. Pero pwede ka rin magbayad ng crypto. O, di ba? May option. Ngayon, kapag gusto mo magbayad using your credit card, mas maganda para naka-auto debit ka na. Okay? Fill out mo lang tong form ng credit card information. And again, yung credit card address mo, i-fill out mo lang. That's it. Pindutin mo lang tong continue. At magiging member ka na ni LiveGood. Magiging part ka na ng team ko. Okay ba yon? Ang dali, di ba? O, sali ka na sa amin para sulit na sulit ang iyong pag-join dito kay LiveGood. I'll see you soon. Bye-bye! <laughs>